Dugay na ba kang wa uyab? Hala, di na ginamayo dong. Tulo ka tips nga epektibo para sa imuha. O unsa man, ready na ka? Sige na, sige na, para makauyab na ka. Ang pinakaganahan sa babae kanang laki nga kabalo mo eye to eye contact, murag gusto gid kanimo siya. Pero dili ingon nga kanang grabe na kay tanaw nga murag junyakis na, dili na. Kanang pinasimple pagtanaw sa babae ba para niyo. <laughs> Ay lang pagpasobra kay para murag di po kay nga junyakis ba. Kabalo kas mga babae ron, dili na ganahan ng mga babae og kanang sobra ra gud ta ka agresibo. Kanang murag ura-urada, murag siging-sigingon mo mga babae ba. Ganahan ng mga babae ba kanang murag gentle gud, gentle pagdala ba. Smooth na datingan, murag gentle lang gud ang dating gud, murag ah ma'am, by the way, I'm Junjun. Murag inana lang ang datingan. Ikaw ni bahala di ako kasi mga atake no. Kabalo ka ba eh? Wa gyud kalibutan ng mga babae kung dako kag kargada. Malay mo basta di pagbuhat nimo eye to eye contact, nakita niya yung mata nga grabe ka chinito. Wow. Plus points. Pak muta. Plus points gyapon. Pero di na mahitabo nga na kay muta kay kabalo kang maligo. Sabot ka. Kabalo kang magpahumot sa imong sarili. Kabalo kang manutbras, magpagwapo, presko ka kang tan-awon sa babae. Mao gyud i-develop nimo eye to eye contact. Mao nay una, unang buhaton para makuha nimong atensyon sa babae. Ikaduha, dapat kabalo ka mo storya. Bisag nakulbaan na ka, bisag na mga ilaga sa imong dughan nga nagdagandagan, pasagdae. Stay calm, mura lag gaan lang paminaw ba, pero nagbugno na ding mga dragon sa sulod, mura lag. Kabalo ka mo parelax imong sarili ba. Bisag grabe nang nerbyos pero kaya pagyapon nimong mahinahon. Bisag murag mabugto na imong ginawa. Relax lang gihapon. Pero bago ka magtusgira, dapat na kay baon nga magic words, dili lang isa, dili lang pud duha, dili lang pud tulo, dili lang pud upat, dapat daghan yun. Na kay mga pangutanas babae nga medyo malingaw nimo siya ba. Naa ba kay pangutana nga tan-aw nimo musakay gid siya. Pero ayaw lang ng mga junyak nga mga topic, ng mga junyakis nga topic, ayaw na kay maka turn off gyud na sa mga babae. Depende na sa mga babae nga imong giduol kung kanang mga babae nga nalang sa mga daplin-daplin. Pero katong mga professional nga grabe ka gwapa, grabe ka hamis ug ka sexy, didto na nimo itira akong tulo ka sugo nga akong giingon. Ug paghuman ninyo og storya nga murag nalingaw na mong duha, knowing to each other, ah, ma'am, taga di asa ka, taga diri ra ko ma'am, ah, gahi na ning ako ah. Ayos na, unya na nag two years na mo. <laughs> Unya na hisgot ang mga gahi-gahi. Kay kanang mga professional girls, dili dayon dayon ihatag nilang bataan moments. Pangtulo. Ug didto nagila-ila na mo, nag-knowing to each other na mo, nalingaw na mo maayos ninyong istorya. Nakuha na nimo ang iyang loob. Mangutana ka kinsay full name niya. Kay basig kaliwat ra mo nayati na. Ug dapat makuha nimo yung number ha. Facebook, Instagram, PhilHealth, Pag-ibig, tanan, kuha gyud. Basta daghan pa tag tapikon sunod, pangutana lang mo sa kuha. Monang, oh mga girls, asa pa mo? Diri na sa Batanon og preskong laki. <laughs>